Hello, hello mga katigangers. First break. Ito, ito yung ano salad namin. Salad of the day ito. Ito. Ini, minix ko na. <laughs> Para, para maiba naman. <laughs> Minix ko na. Ayan. Yung itlog mo ay basag na. Ayan. Itlog natin basag na. Ayan. Eh, eh, minimix ko na. At saka, kumuha rin ako ng konting prutas. Ayan. Konting-konti lang. Eh, alam niyo naman, eh, magsasawa ka rin dito ng ano. Kaya pangdagdag lang. <laughs> Para maganda yung maganda yung presentation lang. Pero hindi naman ano masyadong kinakain. Hmm. Kagaya, kagaya nun, yung pina, pinagilid ko doon, yung spinach at saka yung mga ano, mga beets, pangdagdag ko lang sa ano sa presentation. Pero hindi ko kinakain yan. Paminsan-minsan lang kumakain ako niyan. Kasi na-over na ako. <laughs> Na-over na ako ng ano ng spinach tsaka mga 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 ano yan pangalan to, uh, cucumber. <laughs> Kasi bukas may may ano ako, may appointment na ako bukas, God permit na ano, uh, yearly uh, ano ba pangalan nun, uh, check up. May check up ako yearly. Titignan lahat-lahat ng ano, dug, sa dugo. Physical exam ang tawag dito. Annual annual uh, physical exam. Kasi tapos na rin ako ng ano, last year, tapos na ako ng ano ng colonoscopy. Sabi ng doktor, okay, good. Tapos yung sa ano, sabi, come back after after ten years. Kasi ang colonoscopy every ten years. Pero kami, hindi, ako, nung una ko nagpa-colonoscopy, sabi ng doktor, see you after five years. Kasi meron kaming history ng colon cancer. Yung auntie ko at saka tatay ko, ang ikinamatay ay colon cancer. So, gusto nila every five years kasi may history eh. Kaya lang, itong huli, eh, sabi, kasi ngayon, Hindi ka na, nat- na, na natutulog eh, kagaya nun na talagang wala kang malay eh. Ngayon, high-tech na. Medyo antok na antok ka lang pero pwede mong i- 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 ibuka yung mata mo, makikita mo yung sa ano, sa malaking T V. Yung sa screen, makikita mo yung nasa loob mo. Pero talagang antok na antok ka. Kaya nung nakita ko yung sa loob ko, pina, ma, ma, napapanood ko ng konti doon sa ano, sa screen, sabi ko, thanks God, ang linis pala ng loob ng ano, ng colon ko. Ayun. Kaya yon, siguro kaya sinabing, come back after ten years, if God permit. <laughs> Okay, okay. Kaya, ang ano diyan, ang ang siste diyan, nasa kinakain. Huwag tayo masyadong kumain ng karne, yung sabi nila. <laughs> Kasi yan lahat eh. Ito, ito puro healthy yung kinakain ko. Kaya sabi ko, thank you Lord, ang, ang linis ng, ng, ano, ng colon ko. Kasi pinapanood ko, kaya lang inaantok ako ng husto. Hmm. Ganun, tapos dadalhin ka sa recovery saglit lang. Kaya lang, bawal mag-drive. It's against the law. <laughs> Kaya kailangan may driver kapag na-colonoscopy ka. At saka ang hirap nung ano, ang hirap, ang hirap doon yung preparation. Kailangan garterize ang sapin, <laughs> ang, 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 ang saplot at wala kang underwear <laughs> pag nagpre-prepare ka for the whole whole night. Hmm, okay, okay. Ganun lang. Bye-bye. Kain na tayo.